Ayan, unboxing ni Carla. 178 pesos. Open. Kolon man to siya, kolon.
Ba't kalagay pabango?
Balot na balot. Ayan, magkano? 178 pesos. Yes, 178 pesos, guys. Ah, ang bango. Ang ganda ng lagayan. BB powder, Blossom, BB powder. Bakit BB powder? Paamoy nga, lagyan mo nga ako ng konti.
Ayoko, dahil sa ito.
Kung mabango nga.
Amoy.
Ay, Blossom nga, ang bango. Amoy baby. Ang ganda niya, guys. Oh, 178 pesos.
For mine.
<laughs> Alright, ang ganda ng lagayan talaga.
Tsaka maganda yung ano niya, oh. Pagka ano.
Thanks for watching.
Mag-ingat kasi ano to, glass.